Yan, Saturday ngayon guys at naisip namin na mag-imis-imis ni Jayron at siguradong magkakapera kami ngayon. <laughs> Sobrang
Hoping for $40.
tingin ko more, more, more.
50.
Ang kapal pa ng yelo dito sa likod, grabe oh.
If I go down, it's like this much.
Hanggang bewang, hanggang ano niya, no? Hip, hanggang hips. Yan.
Sunshine, blue skies. I gotta cry. Man ain't supposed to cry. Crying is the pain, oh yeah. Listen, I know to you might sound strange.
Papakita ko sa inyo yung mga naipon namin. Ito for the whole ano to, winter at saka parang last tayo nag ano, autumn pa no?
Ano, half ng fall, tapos the rest of the tapos half ng winter.
Fall ano? Winter. Ito.
So
Ayan, pakita mo, Nak.
3 bags of Yakult, a big, where we store all of the big thingies.
Ito, ano to, hindi, sabi ko, hindi to Yakult talaga, guys. Ito yung binibili namin sa Costco na pag tinignan nyo to, parehas na parehas siya ng Yakult, pero ang laki ng ano niya, ang laki ng difference, kumbaga mura siya.
Mas maliit siya eh. Nice.
Pero halos same lang naman ang lasa. So, ayan ang binibili namin. Ang bawat isa nito ay may deposit. Kaya ito ay nagkakahalaga ng magkano yan?
10 cents?
10 cents. So, kung hindi nyo iipunin ang 10 cents nyo guys, tingnan nyo kami kung gaano kalakas dito. Isang bag, dalawang bag, tatlong bag na maliliit.
So, 3 bags of those.
Ang dami niyan. Yan na lahat ng nainom nila kasi ang hilig nila dyan eh. Maganda ano yan, maganda sa tiyan yan eh.
Tapos, dalawang bags ng
Ito yung mga, ang tagal, oh, hindi pa ubos. Oh, meron pa sa ref, hindi pa ubos. So, yan pa. Tapos, ito yung mga bote-bote, hiwalay ko. Mga bote ng wine, etc., etc., soju. Ito yung mga milk jugs at saka yung mga ganito. Guys, nabebenta yan lahat. Yung mga pinaglagyan ng ganito. May deposit lahat yan ito. Yan, sa atin sa Pilipinas, basura yan. Dito, nabebenta yan. Or, I mean, may deposit yan, kaya mababalik sa'yo yan. And then, ito naman, kaya hiniwalay namin to. Ito yung mga beer in can at saka mga soda pop in can.
nakakat ng machine.
Nakakount kasi yan ng machine. So, pag binuhos yan doon, machine na yung nagbibilang yan. Pero itong mga to, mano-mano nilang ika-count yan. Kasi ay iba-iba ng price yan eh. Yan. So, yan lahat ikakarga namin sa kotse at dadalhin namin sa Bottle Depot today. Let's go!
Okay guys, walang kadumi-dumi ang sasakyan. Tingnan nyo naman. <laughs> Kalawang. Ang dumi oh. Paano hindi kakalawangan yan guys? Eh, puro asin nga yung mga tumatalsik. Ayan oh. Wow. Tamang-tama, papunta kami sa basurahan. <laughs> Sobrang dumi ng sasakyan. Ito kasing isang to talagang gamit na gamit sa amin. Tingnan nyo ito isa, oh. Medyo maayos-ayos oh. Hindi masyadong madumi. Kasi maliliit. Maigsi lang binabiyahe nito sa school lang ni Jairon. Eh ito, pantrabaho ko tsaka trabaho ni Mami. Talagang... Alright, samahan niyo kami eh. Alis na tayo guys. Dalhin na natin itong mga kalakal natin. So kami lang ni Kuya ngayon, hindi namin kasama yung dalawa kasi wala kaming pagpapaupuan sa kanila eh. Walang space eh. So kami na lang muna ngayon. Malapit lang naman. Then babalikan namin sila dito. Dito.
Mamili ng pagkain.
<laughs> Para gastahin natin yung napagbentahan. No? Bili tayo ng ano, ng milk tea. Yan.
Yan. Pizza.
<laughs> Pizza, o, di ba?
Pizza.
Itinitreat ko din naman tong kotse. Mga car wash man lang. Ganyan tayo guys. Diskarte lang. Ay, yung mga ano na yan, yung mga kalakal na yan. Ako, ipunin nyo yan kasi binayaran talaga natin yung extra, yung mga ano, yung mga deposit na yan. Binayaran natin ng extra lagpas sa tax at saka sa ano yan, sa presyo ng inumin na binili natin. Kaya tama lang ipunin para mabalik sa atin pag nabenta. Kaya sabi ko, ano, pwede na namin i-car wash yung kotse kasi maganda ang ano, tuyo na yung kalsada eh. Kasi hindi masyado naglulusaw ngayong araw gawa ng malamig pa ang panahon. And that's Heritage Train Station. Dito lang kami nagpupunta pagka magba-bottle depot kami. Oh, ang dami nagka-car wash ah.
Mainit ngayon eh.
Yung manual na car wash. Eto lang. Uy, ang dami rin nagdadala yata ng bote. Oh. Marami sasakyan ah. Okay, please recycle cardboard.
Kasya ba sa isang ano? May malaki pa tayo doon.
Okay lang. Patong na lang natin sa ibabaw.
Sa loob. Yeah! Isa pa ulit ng Yakult. Oh, yung bote sa ilalim pwede.
Dito.
Sa ilalim.
Binibili pa kaya nila yung ganito kalaking ano?
Ha?
Thing? Parang kamukha na nga sa Costco to eh, ano?
Oh, may aandar.
2,000 years later.
Guys, return total. Tingnan natin. Paano ba to? Barcode?
Yeah, scan code. Wow, that's almost 100. Wow. Almost 100, guys. Ganun lang. Ganun, ganun lang. Yes. May barya pa yan. Ah, wala ba? Ah, 25 cents. There you go. <laughs> Let's go! <laughs> Balik muna natin itong cart. Kaya. Kaya. <laughs> Bye bye. <laughs> Ay, yabang ko eh. Halika rito. <laughs> Saan mo pinupulot yan, di ba?
Kaya nga, 25 cents and 90.
Masayang masaya. Ang baba kasi na ano, ang baba ng expectation niya. Sabi niya 40. Ano $40 ka dyan? Tagal natin inipon yan. At saka ang lakas niya uminom ng ano, ng Yakult. Oh. Tingnan mo. $90.25 for that. <laughs> Hindi pa nga umapaw yung kotse eh.
25 cents.
Kasyang-kasya pa eh, no?
Oo.
Alam mo kung bakit? Dahil talaga dun sa Yakult. Yun talaga yung malakas.
Kaya nga.
Kasi yung palang bottled water na malalaki, yung regular size, at saka yung Yakult na kaganon lang, parehas lang silang 10 cents. Eh ilang, ay yung count nila every 120, di ba? Ilang 120 yung nasa receipt. Dami, di ba? So doon talaga kami kumita ng malaki sa Yakult. Actually, hindi talaga siya Yakult. Yun nga, kamukha lang ng Yakult na binibili namin sa Costco. Yun. Yun ang malakas bumenta. Punta lang muna kami ng car wash tapos pick upin namin si na Mami. Magugulat yun.
Matik o
Hindi kasi pwede mag-video dun eh, kaya hindi ka na-videohan eh. Yung Yakult, mano-mano siyang binibilang isa-isa eh. Sabi ko nga, umay yung nagbibilang eh. Pero yung ano, yung mga bote, kaya hindi ko siya kinakrash eh, yung mga bote ng tubig. Kasi machine na yung nagbibilang nun. Kahit paano, di at least hindi na pahirap dun sa nagbibilang ano, sa Bottle Depot. Kasi automatic, dumadaan lang siya sa machine, sumasakay siya sa conveyor, tapos automatic na siya nakakount ng computer. So yun ang kagandahan kapag hindi mo kinakrash yung bote. Let's go! Oh, nakapag-car wash na kami. Napakalinis niyan. Ang ganda ng linis.
pero hindi tuyo.
Pagkasabon, wax agad. <laughs> Wax agad. Pero hindi na namin matutuyo, sa bahay na lang. Mas ng trip eh.
Tama kami.
Pupunta lang dapat kami sa ano eh, sa Coco eh, mag-milk tea. Sabi nila mag-DoorDash daw kami. Oh, sige. Kasi ito si Mami, hindi ito naka-experience sumama sa akin sa DoorDash eh. Dati kami lang ni Jero, no? Kaya ako lang mag-isa.
Wow! Uy, iniwan nyo lang to dito.
<laughs> Kaya tayo, sige, DoorDash tayo.
Thank you!
Tingnan natin. Malas.
It's gonna be easy.
<laughs> Nung magdo-DoorDash sana kami, biglang hindi na busy.
Mommy, it's gonna be easy.
<laughs> Hindi na kami nakapag-DoorDash.
Huwag ka magdapa-dapa, ha?
Kaya dinala ko na lang yung ice skating namin at magta-try kami mag-ice skating.
It's easy, Mommy.
Si Mami din. Yeah! <laughs> Yung DoorDash kasi guys, kapag ka hindi ka nakaschedule, pwede ka lang mag-DoorDash kapag busy kasi lalabas doon sa app mo na dash now. Pero kapag ka hindi na busy, wala nang dash now. Ibig sabihin, hindi ka na pwede mag-DoorDash automatic. Kailangan mo mag-book ng schedule. Kaya yun lang ang ginagawa namin, yung mga hindi naman regular na nagdo-DoorDash. Eh ako ngayon ko lang sana ulit itatry kasi parang isang taon na yata ako hindi nagdo-DoorDash. Or almost 1 year na. Eh, ano na lang daw, mag-ice skating na lang daw kami. Tapos ay, mamaya diretsong magmi-milk tea pagkagutom. Saturday namin. Yan. Kasi free-free kami. Walang homework at walang lesson plan. <laughs> Wala kaming lesson plan na inuwi at saka chechekan. Kaya pwede kaming gumala anytime. Bata na lang muna. Di na muna kami kasi medyo nakakahiya. Ang daming tao. <laughs> Ang daming tao. Ang daming naglalaro ngayon. So mamaya na kami. Si Jero na lang muna at saka si Johan. Siguro pag umunti yung tao, saka na lang kami.
Yeah, I'm good at ice. No, I'm good at ice skating, so I don't fall that.
Ang dami nag-ice skating, eh, oh. Ayun na si Kuya. Ang bilis ni Kuya, oh. Careful lang. Teka. Eh.
Just let me slide like that.
Yeah. Yeah. Careful, ah. Okay. Don't bump with
With the feet.
other kids, okay? Careful.
Dad was happy at me when I started walking.
Iba yung ano, yung ice skating rink ngayon.
I-enjoy
Meron siyang mga brown spots na ganyan. Mabaho siya.
Bulok.
Pero walang pa kayo mga puti, oh. Kahit mabaho yan, pagulong-gulong pa rin sila dyan. Ang suspecha ko ano yan, yung tag dito.
Galing ni Johan, eh.
Ang suspecha ko ay yan yung nung sobrang uminit na nakaraang mga linggo, ano, di ba? Natunaw na yan eh.
Galing!
Eh ngayon lang ulit nabuo yung yelo, kaso parang nabulok yung mga damo sa ilalim, kaya bumaho.
Tama, oh, si Kuya, oh. May ano na.
Hindi na kami nakapag-try ni Mami. Kakahiya, ang daming tao. <laughs> Mamaya na lang.
Kuya, look.
Saka na lang kami dapat gabi o hapon, ha?
Look at this. Look, Kuya.
Hindi kinaya ng powers ng kahihiyan namin.
Hindi kinaya
Walang pride.
<laughs> Hindi kinaya.
ng ano.
Pride, pride.
Nakakahiya eh. At saka ano, nakakatamad mapahiga. Kasi pag napahiga, mabaho yung ano, mabaho yung sahig.
Mas maganda hintayin niyo na yung ano doon na rink.
Mabaho yung floor.
Yeah, we're gonna buy.
Na hockey rink.
Yan. Biglang nag-busy ulit yung area namin dito sa Southwest. Kaya nag-dash na kami, isa lang. Pa-experiencing ko lang to si Mami. <laughs> Pick up tayo.
Na gano'n na yun.
Kaso lugi to.
<laughs>
Subok lang. Pick up ay 6 kilometers yung pupuntahan.
6 kilometers ang layo eh.
Doon, maghanap tayo mag-send.
Yan, dito kami naligaw. Sa Coco. <laughs> Nak, doon tayo sa table. Malaki. Tara. Katas ng basura. <laughs>
Daddy, it's not even there though.
Katas ng basura.
Daddy.
Ng Dollarama. Namili kami ng pang Valentine's ni Johan.
150 lang yung belt. Pang kanino yan?
Bibili nga sana ako, mami, yung pot-pot eh.
Amin.
Yung pot-pot na busina.
Can I ring it, Kuya?
Pot-pot.
Dapat bumili ka ng marami para tayo lahat.
How do you ring it?
Oo nga eh. Eh wala, iisa na.
$1 lang. Ah,
Iisa na.
Oh.
maganda.
Kaya sabi ko, sa iba na lang kami bibili.
No, I hold you.
Kabitan natin lahat ng bike natin.
Oo, maganda.
Don't hold the top.
So hard.
Kasama mga to. Pag nakagala, ayaw na umuwi. Domino's naman daw. Ubos na yung kinita natin sa basura.
Kulang pa.
<laughs> Kulang pa.
Abonado pa ako.
Wala na tayo. Di ba?
Wala na akong boses.
Kung sa peso lang, guys.
My goal is to have fun without my phone.
Oh, my goal is to have fun without my phone, but you have your phone.
Diba? Ah, pero lagi mong dala yung phone mo.
But it's low but now.
Oh.
Oh, good. <laughs> Buti nga.
<laughs>
Daddy, kaya nga pupunta tayo sa park habang may
That's what I
Saang park?
domino.
just said. The park.
Domino.
Ah, sige na, mag-iisip ako. Mag-iisip ako kung saan.
Domino.
Ayun guys, ano, nakakatawa.
Domino.
Kung dito mo I mean, kung sa Pilipinas mo gagastusin yung pera mo dito, diretso sa Pilipinas kaagad, ano?
Domino.
Yung mga expenses, groceries, mga ganyan, ano?
Pwede lang, no?
Eh di ang dami talagang mabibili. Kaso ang problema, family kami dito and lahat ng needs namin, dito rin namin bibilhin. So halimbawa ngayon, nag-milk tea kami.
Wait, say that again.
Magkano yon?
Say it again, Kuya.
Kumita nga tayo ng 3,000 plus doon sa basura.
No, the
Pero pag nag-milk tea ka,
1,000 na agad ang nakaltas.
and then you scream.
1,000 na rin kaagad yung ginastos mo. Milk tea pa lang yun, di ba?
When I look at you, you scream.
So, yun kasi eh. <laughs> Ewan ko kung
Your screech,
Dollar ang
naiintindihan nyo.
okay?
kinikita, pero dollar din ang ginagastos.
Oo, dollar din ang ginagastos.
Pero, iba pa rin, syempre.
Every time you say and I look at you, scream because your screech.
Yan nga lang, syempre, meron ka pa ring freedom na mabili yung mga gusto mo.
Go.
Mas, oo, yung wants na bibili dito.
Yung wants.
Kaysa nung nasa Pilipinas kami na talagang tinitipid namin kasi kumbaga kung hindi naman
Tipid-tipid.
You can do it anytime you want.
kailangan or mga pagkain na hindi naman Ano, pwede na
As many times as you
Luho na ba, no?
minsana na lang, oh.
want.
Pwede minsana na lang. Hindi kami masyado sa ganun.
Kuya, you could do it as many times as you want.
Yan.
Yan, kagaya kasi nun, ano lang siya, parang instant eh.
Okay, let me do it.
Instant money mo na siyang masasabi kasi hindi mo na in-expect na babalik pa yun sa'yo eh.
Oo.
Kung tinapon mo kasi yung basura na yun, yung bote na yun, so hindi na babalik sa'yo yung dineposit mo.
Oo. Pero hindi mo talaga itatapon, hindi talaga practical kasi nung bumili ka,
Oh, sayang.
That's why they
Nag-deposit ka.
nag-deposit ka.
call this leech socks.
Yung ibig sabihin, on top of the amount of the goods na binili mo, meron talaga kang binabayaran.
Binayaran mo rin yun.
Kaya kailangan mo talagang i-keep para mabenta mo or makuha mo yung dineposit mo.
You didn't look at me, so that's why I can bite.
Oo. Kagaya nung binibili nga natin na probiotic milk.
Yun kasi yun eh. Oo, probiotic drink, oo.
Oo, na kagaya ng Yakult, parang Yakult siya.
I
50 pieces yon, $5
You bite, bite.
just pretend I bit you.
ang deposit. So, pag naibalik namin yung 50 pieces na boteng yon,
Ashley, bite me.
But I can't reach.
babalik yung $5 mo.
Compare mo sa Yakult, magkano Yakult?
I'm locked.
Ang Yakult is $6 mahigit. Almost 7 eh, 5 pieces.
Ilan yun? 5 pieces lang. Ang laki ng difference.
Go up.
Tapos ito ay na-discover namin. 'Di ba sa mga milk teahan, merong Yakult na flavor.
Yakult flavor.
Ang ginagamit nila is hindi Yakult, yung binibili sa Costco. So nakakatipid din sila.
Oo, <laughs> nakita namin.
So ibig sabihin lang, same na same lang talaga sila. Value Village muna daw kami. May titingnan lang.
Ayan.
Oo nga pala. Ito ang Value Village guys, ang aking unang employer sa Canada. Diyan ako nagtagal ng matagal-tagal din.
Parang 5 months.
Oo.
Sa mga ano eh.
Adidas to na ano, madumi lang siya. Kaya konting linis lang, guys.
Pwede na.
Pwede na, $6. Panalong panalo na. Kasi matalas ang mata niya eh.
Oh, may putik lang.
Pagtingin ko sabi ko, ay pangit. Pero nga, linis lang. Konting linis lang.
Linis lang, maputik lang eh.
Maputik lang siya pero bago pa oh. Enjoy ka na dyan. <laughs> Digidig, digidig daw. <laughs> Sabi ng kapatid na. Anak, baka masira. Wala kasi siyang ano eh, naiiwanan na yung snow pants niya, maliit na. Bibili ka ng ganyan, ang mahal-mahal eh. Saglit lang naman din maiiwanan. O yan, oh, nakakahanap si mami. Maganda. Malaki pa nga lang yung size.
Sila Wako dito na lang din ibibili pag $12.
Magkano yan, mi? $12, o, di ba?
Lolo elegante.
Sakto yan, from maliit.
Wait.
At least, hindi niya agad maiiwanan. Masusulit niya yan.
Oo, hanggang grade ano na siya.
Diyos ko, yung batang yan, nagugulong nang naman lagi sa yelo yan. Kaya dapat may mga ganyan siya.
Feeling
Ang hilig maggulong sa yelohan niya sa snow.
yung siyempre hindi pa sobrang gasgas ang tuhod. Kasi yan ang malimit na inaano ng mga bata.
Oo. Oo, lumuluhod, umi-slide eh. Tsaka puwet.
Eh, oh, ito shoes.
Kasi umi-slide maigi sa yelo eh.
Oo.
Oh, maganda pa.
Ito bago pa.
Bago pa.
Bago pa. Kung nakita ko lang ang kapartner, hanapin ko kaya yung kapartner.
Maganda pa nga to. Ha?
Hanapin ko kaya yung kapartner.
Oh, bahala ka.
Silipin ko lang.
Hanapin mo.
Mas maganda kung mahanap mo ka-partner niyan. Sasuggest ko kay mami na bilhin namin to basurahan na to. Ang ganda pa guys. Oh. Hindi ko lang alam kung ilang liter ang kasya dito eh. Pero ang ganda pa kasi nagtingin kami kahit sa Walmart. Napakamahal kaya ng basurahan dito. Lalo na sa Costco, ano kuya? Ang mahal ng basurahan. Ito, tamang-tama to. Bibili na lang kami ng ano, yung maliliit na garbage bag na para dito.
Tsaka, it doesn't take up too much space dun sa likod ng pinto. Ano?
Ganun lang siya.
Daddy.
Oh. Oo.
Eh, ang blue, saan natin lalagay?
Ay, at saka wait, wait, wait. Hawakan mo to. I think.
Oh!
Oh.
Oh!
Look at that. Ang ganda to.
Oh my God.
Bili natin to. Gusto ko siya.
Daddy, ito oh.
Nakita ni Mami yung ano, kapares.
Good deal. Ayan, partner.
Ganda pa, me.
Oo.
Paano mo nalaman yan talaga? Yan ang tatak, ano, monster?
Monster. Oo, monster.
Ano. Hindi, wag mo na lagyan ng pangalan para pagka naiwan na niya, pwede rin niyang ano.
Sakto to sa size. Sakto to sa size ni Waku.
Yung malaki, wala nang problema eh.
Wow.
Oh, pwede ka na maggulong sa ano niyan, sa snow niyan.
Monster ka na talaga lagi.
Ah, tara na.
Oh, saan makakabiling 30 niyan, di ba? Marami sulit dito sa Value Village, guys. Mga thrift store, oo.
Maka-timing lang eh. Timing lang kailangan yung ano yun eh.
Pag na-timingan.
Tingin-tingin.
Lalo na kung meron kang coupon, makakalis pa sana dito. Kaso wala na kaming coupon ngayon eh.
Dapat mag-donate muna tayo. Donate ko kaya muna si Johan.
Oo. Pero kung magdo-donate kayo dito, pag nag-donate kayo dito, bibigyan kayo ng coupon. Ayun, saka kayo bumili sa loob. Ganun. No? Pauwi na kami. Anong oras na?
Hope now.
Hala! Alas 5 na!
<laughs> Pagagala.
<laughs> Umikot. Kaiikot namin ang kaiikot. Inabot na kami ng alas 5 dito sa labas.
Domino's now.
Yeah.
So, punta na kami ng Domino's naman para bumili ng pizza.
Kuya. Kuya.
Panghapunan na natin yon, no?
Yeah.
Oo, pang dinner na yon.
May help out.
At yon na yung huli. Tapos uwi na tayo na. Afternoon.
Yeah.
Good deal ah. Maganda, ayos yung mga nabili namin sa Value Village ngayon. Kung tsatsagain nyo lang talaga, mas maganda kung lagi kayo nagche-check. Marami talaga kayo makikita ng ano, mura. Okay lang, maganda naman yung mga nabili nila namin yan.
Sulit na.
Sulit na din.
O kasi kung bibili ka ng brand new na isang set ng winter gear ng bata, yung jacket at saka yung snow pants na magkasama, usually nagre-range yun sa mga 120 to 130. Yung magagandang klase talaga na pwede nilang pangmatagalan sa labas.
Oo. Eh, ang ganda ng gandang klase, ano, ang kapal.
Good deal. Oh. At saka ano pa siya, oo, hindi pa used na used.
Tapos bago pa. Makikita mo naman kagad eh kung ano eh.
Walang gasgas. Alam mo pagkagamit eh, oo.
Kung gamit na gamit or ano eh. Yun, bago pa talaga eh.
<clears throat>
Pwedeng pwede na. Okay. Ito na yung ano, natitirang katas ng basura.
Yeah.
Yeah. <laughs>
$30. Dalawang pizza at saka pasta.
Pasta, may pasta pa. O, di ba? So, meron na kaming pang dinner.
And then pasta!
Sino masaya? Ano yung paborito nila? Yung stick?
Yung cheesy garlic. Ano ba yung bebe?
Cheesy garlic na bread?
Cheesy garlic fingers.
Yan, alam niya, niya kanyang order.
<laughs> Cheesy garlic fingers. Yan ang paborito nila dito na binibili namin.
Sa Domino's.
Tinapay siya na ano, garlic bread na
Ano din siya, pizza, pero parang Italian ang lasa. Masarap eh, garlic.
gusto nila eh.
Oo, garlicky.
Gusto nila eh. Pero masarap nga. So, di ba? Nakapag milk tea tayo, tsaka pizza, katas ng basura. <laughs> Yun. May pang dinner na.
May basura. May dinner sa basura.
May dinner sa basura. Okay, let's go home. Naubos na yung buong hapon natin ah. Sakto 6 o'clock, nakauwi ng bahay. <laughs> Sakyan kanina, kakakarwash ko lang ngayon, madumi na ulit. Kanina, kinis-kinis pa. Charan! Puno! <laughs> Kain tayo, guys! Ang gulo ng buhok ko. Ayan. So, ito na. Yung may dinner na. Johan, say hi!
Hello.
Oh, no, say bye. <laughs> Thank you nga pala sa ano, thank you sa pagsama sa amin sa aming Sabado. At yun ang mga pinagagawa namin. Kalahating araw kami nasa kalsada. <laughs> At yun na. Thank you for watching.
I guess you're really
See you in the next vlog. Bye!
Bye-bye!
Bye!
saying what you mean. Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me. Feel short.